I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Limang araw na si Ellie sa resort ni L J. Araw-araw pinagluluto ng dalaga ang binata at nagagawa niya ang mga iyon sa tulong rin ng magagaling na chef na palaging nakabantay sa dalaga. Ginagawa ni Elise ang lahat ng makakaya niya para bumalik lang ang dating L J na kilala niya. Oo nga't maayos naman ang pakikitungo sa kanya ng binata. Kinakausap naman siya nito, subalit hindi iyon sapat para kay Elise. Gusto niyang marinig ulit mula sa binata na mahal pa rin siya nito at siya pa rin ang prinsesa nito. Miss Elise, may naghahanap po sa iyo, mga kaibigan mo raw. Saad ng janitor nang makasalubong ito ng dalaga. May dalang cake si Elise para iyon kay L J dahil naalala niyang kaarawan pala ng binata. Sino raw ho? Magalang na sagot niya. Mga kaibigan niyo po, kasing ganda niyo rin po ma'am. Sagot ng janitor na ikinangiti ng dalaga. Sige po, salamat. Ani ng dalaga at nagpatuloy na ito sa paglakad. Dumiretso siya sa reception area at ibinigay sa isang babae ang hawak na cake. Be careful, babalikan ko yan mamaya. Ani ng dalaga, tsaka bumaling sa manager ng resort. May naghahanap raw sa akin? Tanong niya subalit natigil rin nang may tumawag sa pangalan niya. Elise! Ani ng pamilyar na boses, kaya napalingon agad ang dalaga at malawak na napangiti. Rafaela, Kiela, Violet! Saad niya sa pangalan ng tatlong bisita, niyakap at bineso siya ng mga ito. How are you, Elise? Ang mukhang nagiging tan na ang skin mo, girl. Saad ni Rafaela. Oo nga, five days ka pa lang dito, morena girl na ang peg mo, Elise. Saad ni Violet. By the way, sumama lang ako dito para kumuha ng magagandang view dito sa Davao. Well, namiss naman kita ng konti. Dugtong pa ni Violet. Sus, oo na. Mabuti na lang naisipan niyong magpunta dito. My God, kung ano-ano na lang pinagagawa ko dito para libangin lang sarili ko. Saad ni Elise, kaya naman ginulo ni Rafaela ang buhok niya. Anim silang magkakaibigan, subalit hindi nila kasama ang iba dahil may pinagkakaabalahan rin ang mga ito. Sa kanilang magkakaibigan, si Rafaela ang pinakapanganay sa kanila. Bakit? Nasaan ba si L J? Don't tell me pinapabayaan ka niya dito. Makakatikim yun sa akin ng maraming gulpe. Saad ni Kiela kaya niyakap ni Elise ang braso nito. Masyado siyang abala sa business niya dito. Umuwi lang nga yun eh, kapag kakain at magpapahinga lang. Sagot ni Elise. Business nga ba talaga? Sa nakikita ko mukhang ibang business pinagkakabalahan niya. Saad ni Rafaela at napataas ng kilay.
habang diretso ang tingin nito. Kaya naman napakunot noo si Elise at sinundan ang tingin ng kaibigan. Maging siya ay napataas rin ng kilay nang makitang bumaba ng kotse si L J at pinagbuksan nito ng pinto ang babaeng kasama nito. Lumingkis ito sa kaliwang braso ng binata kaya naman ramdam na ramdam ni Elise ang biglang pagkulo ng dugo niya. Kaya naman napakuyom siya ng kamao. Who's that girl? Mahinang bulong ni Rafaela. Oo nga, sino siya? Grabe makahawa kay L J ha? Saad naman ni Violet. Hipon. Tiimbagang sagot ni Elise at humakbang ito palapit sa dalawa. Napahinto naman sa paglakad ang mga ito at natigil sa pagtawa nang bumaling ang mga ito sa harapan at makitang papalapit si Elise. Tumaas ang kaliwang kilay ni Natalia at mas lalong hinigpitan ang paghawak nito sa braso ng binata. Natalia, bu- bumitaw ka. Mahinang saad ni L J dahil animoy para siyang maliit na daga na biglang nakasalubong ang gutom at galit na pusa. Kaya naman biglang pinagpapawisan si L J. What? Sagot ni Natalia at nagulat ito sa sinabi ng binata. Bumaling ito kay L J. You look nervous. Bakit ka pinag-ouch my hand? Ani ni Natalia at hindi na nito natuloy ang sasabihin nang may biglang humila sa kamay niyong nakayakap sa braso ng binata. Napapasigaw ang babae habang patuloy sa pagpilipit si Ellie sa kamay nito. Don't fucking touch what is mine. Mine is mine only. Entiendes? Gigil na sabi ni Elise at mas lalong idiniin ang braso ni Natalia sa likuran nito. Kaya naman mas lalong napapasigaw ang babae sa labis na sakit. Ah, mga tanga, tulungan niyo ako! Sumisigaw na ani ni Natalia sa dalawang bodyguards. Akmang aawat ang mga ito maging si L J nang mabilis na lumapit ang tatlong kaibigan ni Elise at may hawak na baril ang mga ito at nakatutok sa dalawang tauhan ni Natalia at kay L J. Subukan niyong makialam, hindi kami magdadalawang isip na babarilin kayo. Kahit ikaw pa, L J. Playboy, saad ni Rafaela at tinutok ang hawak na baril kay L J. Kilala ni L J ang mga kaibigan ni Elise. Alam niyang kayang gawin ng mga ito ang pumatay, lalo na ang bunsong anak ng Apollo Queen na si Vanessa Salve. Kaya kilala niya si Rafaela, kaugali nito ang ina nito. Kaya nga ito napili isa sa mga Apollo Angels. Elise, sabihin mo lang kung tutuluyan namin ang mga to. Saad ni Kiela at idiniin ang dulo ng baril sa ulo ng tauhan ni Natalia. Ah, let me go, bitch! L J, help me! Ah! Napapasigaw na sabi ni Natalia dahil sobrang nasasaktan na ito sa ginagawa ni Elise. Don't even try because you can't do me. Ito ang tatandaan mo, hipon. Ang kay Elise ay kay Elise lang. Tiim bagang saad ni Elise at malakas na itinulak ang babae dahilan upang bumagsak ito sa lupa.
Elise, ano bang nangyayari sa'yo? Walang ginagawa sa'yo si Natalia para ganunin mo yung tao. Saad ni L J sa dalaga nang maiwan na lang silang dalawa. Hindi pa rin humuhupa ang inis at galit ni Elise kaya naman malakas nitong sinuntok ang pisngi ng binata. Ayan, para magising ka. Tang na kailangan ko pa bang i-demo sa'yo kung bakit ako ganito? Ayaw ko may ibang humahawak sa'yo. Ayaw ko may iba kang nginingitian. Hindi mo na nga yan nagagawa sa akin tapos makikita ko tumatawa ka pa kasama yung hipon na yun. Sabihin mo nga sa akin, L J, nagkakagusto ka na ba sa hipon na yun? Mahabang saad ni Elise. Gulat na gulat ang binata sa ginawa ng dalaga sa kanya. Imbes na mainis o magalit ay mas lalo pa siyang naaaliw sa pinapakita ng dalaga sa kanya. Alam ni L J ang ugali ng dalaga. Kapag may gusto ito o ayaw, mababaw lang ang pasensya nito kaya alam niyang mapapaamin rin niya ang dalaga. Walang salitang lumabas sa labi ng binata, kaya naman hinila nito ang bewang ng dalaga at kaagad na hinalikan ang nakaawang na labi ng dalaga. Walang salitang lumabas sa bibig ni L J, kundi dinaan na lamang niya sa mainit na halik ang naging tugon niya kay Elise. Now, tell me, Elise, nagsiselos ka ba kay Natalia? Paos na sabi ni L J. Namamao siya dahil sa labis na pagpipigil sa kanyang sarili. Ayaw pa niyang pakawalan ang labi ng dalaga, subalit gusto muna niya marinig mula dito ang salitang pinakahihintay niya. Paulit-ulit ka sa tanong na yan. Paulit-ulit rin ang isasagot ko sa'yo. Never ako magsiselos sa hipon na yon. Perlas ako, shrimp siya. Maganda ako, ugly siya. Maldita ako, malandi siya. So anong rason para pagselosan ko ang ganong klaseng babae? Mahabang sagot ni Elise at napapatingin sa labi ng binata. Gusto pa niyang mahalikan ulit kaso ayaw naman niya maunang gumawa nun. Pakipot ka naman kahit konti self. Kunting pa-girl naman, baka isipin ni L J napaka-easy mo. Saad ng isipan ng dalaga. Masyado pang pinapahaba, eh doon rin naman ang punta nun. Kung ayaw umamin ulit ni L J, edi ikaw na ang umamin para hindi kayo nahihirapang maghulaan ng nararamdaman ng bawat isa. Ani naman ang kalooban ni Elise. So ba't kailangan mo pang saktan si Natalia? Saad ni L J. Gustong gusto na niya marinig mula sa bibig ng dalaga ang sabihin nito ang totoong nararamdaman nito para sa kanya. Kasi nga ayaw kong may ibang humahawak sa'yo ng ganun. Bakit ba tanong ka ng tanong? Bakit hindi man lang ako halikan ulit? Sagot ni Elise at nagulat siya sa huling salita na lumabas sa bibig niya. Kaya naman pigil na pigil ni L J ang mapangiti. Pakiramdam ni Elise ay nagkulay kamatis na ang pisngi niya sa labis na hiya. Hindi siya makatingin ng diretso sa binata. Hindi niya alam kung anong sasabihin. Bakit ayaw mong hinahawakan ako ng ibang babae? Ano nga yung sinabi mo kanina? Pagmamayari mo ako?
Kasi nga nagsiselos ako, besit ka. Hindi na napigil ang sagot ni Ellis, kaya naman tuluyan nang kumawala ang ngiting kanina pa pinipigilan ng binata. Pagkatapos ay muli na niyang inangkin ang labi ng dalaga na kaagad naman tinugon ni Ellis ang mainit na halik ng binata at tuluyan nang napayakap ang mga kamay ng dalaga sa matipunong katawan ng binata. Mahal kita, Ellis. Hindi nagbago yun. Ani ng binata, kaya naman mas lalong humigpit ang yakap ni Ellis dito. Samantala, sa kabilang dako naman ay nanginginig na dahil sa taas ng lagnat ang dalagitang nakakulong sa isang madilim na kwarto. Iyon ang bumungad sa isang tauhan nang hatiran nito ng pagkain ang dalaga. Kaagad itong lumapit at nabitawan ang hawak na pagkain. Kaagad nitong binuhat ang dalaga at inilabas. Dalawang beses nang nakita ng tauhan na iyon ang dalaga. Isang beses lang sa isang araw ito pinapakain at minsan ay nakadepende pa sa matanda na amo nila kung papakainin ang dalagita o hindi. Hindi na kaya ng lalaki ang awa at konsensya niya sa dalagita, kaya naman kaagad nitong dinala sa malapit na pagamutan ang dalagita. Lihim rin itong nagpasalamat dahil walang gaanong mga tauhan sa hasyenda, maging ang matanda ay wala rin dahil lumuwas ito ng Maynila. Nang humupa na ang lagnat ng dalaga ay naisip niyang tulungan ang dalagita. Kahit sa ganong paraan na lamang ay makabawi man lang siya sa dating amo, ang namayapang ama ng dalagita. Happy birthday! Ani ni Ellie sa binata, tsaka nilapag sa harapan nito ang ginawang cake. Marunong ka nang mag-bake ngayon? Saad ni Rafaela. Mukhang maganda rin pala ang naging resulta ng pagpunta dito ni Ellis. Ang daming natutunan. Ani ni Kiela, tsaka uminom ng apple juice. Wait, wait, wait. Teka, kayo na ba? Kakaiba mga tinginan nyo ah. Pati ang mga ngiti na iyan, ang lalagkit. Ew, kinikilabutan ako. Saad ni Violet. Palibhasa wala kang boyfriend at hindi ka pa nagkaka-boyfriend, kaya kinikilabutan ka sa mga couple. Saad ni Kiela. Asus, akala mo naman may jowa. Hello, wala rin kaya kayong mga boyfriend. Sagot ni Violet. Nasa ganong kasiyahan sila nang biglang tumunog ang cellphone ni L J. Kaya naman napakunot noo ito dahil bagong numero ang tumatawag sa kanya. Excuse, sasagutin ko lang to. Ani ni L J sa mga kasama. Tumayo siya at dumistansya ng konti. Hello. Hello, si L J ba ito? Ani nang nasa linya. Yes, sino to? Sagot niya. Matagal sumagot ang nasa kabilang linya kaya naman nakaramdam ng kakaiba si L J.
Puntahan mo ang address na ipinasa ko sa'yo. Tulungan mo siya, kailangan ka niya, bilisan mo. Panahon na para bumalik ka dito. Kailangan ka ng marami dito. Sagot ng lalaki. Sa kabilang linya, akmang sasagot si L J, subalit kaagad siyang binabaan ng tawag. Damn! Mahinang mura ng binata at napatingin sa hawak na cellphone. What's wrong? Ani ni Elise. Bahagya pang nagulat ang binata dahil hindi man lang niya naramdaman ang paglapit sa kanya ni Elise. Wala, walang magawa. Sagot ng binata at niyaya nang bumalik sa sofa ang dalaga. Kinagabihan, kasalukuyang nasa veranda si L J kasama ang kaibigan. Iniisip pa rin niya ang tumawag sa kanya kanina, kaya tinawagan niya ang kaibigan. Lino, alamin mo kung kaninong number yan at samahan mo ako bukas. Maaga tayong aalis papuntang Nueva Ecija. Saad ni L J kaya bumaling ang kaibigan sa nagtatanong na tingin. Malakas ang kutob ko. Parang hinihila ko ng mga paa ko na puntahan ang lugar na pinadala sa akin. Sagot ni L J. Napakunot noo si Elise dahil sa nakikitang seryosong mukha ng binata. Kanina pa siya sa pinto at naririnig niya ang usapan ng dalawa. Nakabukas ang pinto kaya pumasok na lang ang dalaga. Kita niyang napakaseryoso ng binata. Alam niyang ganun lang si L J kapag importanteng bagay na ang usapan. Mula pa kanina ay sobrang kakaiba na ito matapos itong makatanggap ng tawag. Raul Benigno, forty-one years old, taga Nueva Ecija at may dalawang anak at may malubhang sakit ang asawa. Yan ang taong may-ari ng numerong tumawag sa iyo. Inimbestigahan ko na dahil alam kong magtatanong ka pa. Mahabang saad ni Lino at nilapag ang brown envelope sa harapan ni L J na kasalukuyang nagbibihis. Anong kailangan niya sa akin? Bakit niya ako tinawagan? At sino yung taong tutulungan ko? Nagtatakang saad ni L J. Uh, mas mabuti pa nga ang puntahan na lang natin para masagot lahat ng mga tanong mo. Sagot ni Lino. Huminto sa isang gasoline station ang sinasakyan nina L J. Siya ang nagmamaniho at kasalukuyan na silang nasa bayan ng Nueva Ecija. Pagbaba pa lamang ng window glass ng sasakyan ay napatulala sa kanya ang lalaking kukuha ng card niya para sa bayad ng gasolina. Nanlaki ang mga mata nito at animoy nakakita ng multo. Hindi ka naman artista or multo, bakit ganyan ang reaksyon nila sa'yo? Ani ni Lino matapos paandarin ulit ni L J ang kotse. Kanina sa may tindahan, nagpahinga sila saglit at lumanghap ng sariwang hangin. Ngunit di rin sila nagtagal dahil sa kakaibang reaksyon ng mga taong nakatingin sa kanya. Hindi ko nga rin alam pero pakiramdam ko nanggaling na ako dito. Hindi ko alam, basta iba pakiramdam ko sa lugar na ito. Sagot ni L J sa kaibigan. Um, baka sa past life mo dito ka namatay. Sagot ni Lino, kaya muli itong binatukan ni L J. Nandito na ata tayo. Ani ni L J at nakatingin sa may kalumaang hospital.
Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.